Ito guys, nakakalog yung bearing. Ayan o. Papalit tayo ng bearing yan dahil nakakalog na siya. Ayan o. Pagka pini, ano, side to side, yan, may kalog siya. Kaya papalitan natin ng bearing. Babaklasin natin. Yan. twelve millimeter at nineteen, nineteen millimeter. Ito guys, uh, fourteen millimeter pala to. Tapos ito twelve millimeter. Yan. Ah, nineteen millimeter ito. nineteen millimeter to, tapos uh, fourteen millimeter itong kabila. Ito guys, tanggalin natin tong yan. Yan, nakakalog na. Palitan na. Ito guys, yung bearing nito ay six two hundred. Parang six two oh one. Yan, sa kabila. Masyado makita. six two oh one pala. six two oh one yung bearing kabilaan. Then gagamit tayo nito. Yung medyo matalas yung dito sa ano niya. Yung may talim yan. Para masungkit natin. Kasi saktuhan lang yung ano nito eh. Yung spacer. Kaya kailangan yan. Yung may nakasungkit. Para pag, pag pinukpok natin, yan, kakalso siya. Yan.
Ito guys, natanggalan natin. Gamitan lang natin ng ano. Ito yung medyo palapad yung dito niya. Yung dito niya medyo matulis para pagka pinukpok. Yan, sasama siya. Yung bearing nito ay parehas six two oh one. Harap likod. Yan, nakakalog na yan. Sira na yan. Medyo ano lang siya, may mahirap siya sungkitin. Pero tiyagain nyo lang. Tatanggal din yan. Gamit lang kayo ng ano, yung ano, ay medyo may talas yung ano niya. Yan, para kumapit siya. Kasi yung butas nito, yung spacer, halos pantay dun sa bearing. Kaya konting-konti lang yung tatama talaga dun pag pinukpok natin yung bearing dun. Yun, para six two oh one. Kaya papalitan natin ang bearing. Kaya grasahan muna natin yung bearing bago natin ikabit. So ito guys, ano, lalagyan natin ng grasa yan dahil manipis yung loob, yung grasa na nakalagay. Para naman tumagal-tagal yung grasa, dagdagan natin yung grasa para tumagal naman yung buhay ng ating bearing. Yan. Itong isa, nalagyan na natin to. So, nagrasahan na natin yung loob niyan. Itong isa na lang. So ayan guys, naibalik na natin yung bearing, naikabit na natin yung bearing. Ito. Balik na natin yung takip niya. So yun, ganun lang, yung basic lang yung pagpapalit ng bearing. Medyo ano lang to, mahirap lang siyang uh, pukpukin palabas. Gawa ng makipot siya. So yun guys, basic. At maraming salamat sa inyo panonood. Ingat kayo sa pagkalikot. At God bless sa inyo.